Ayos.
Ano, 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 ano.
Kuya, pwede mo lang paupo dito?
Oh, sige, boss, ano po dyan?
Pagod na po ako eh.
Ang dami na dala mo sa magaling.
Nangalakal po.
Ah,
Pagod ako.
wow ka naman.
Opo eh, nangalakal ako.
Kumain ka na ba?
Hindi pa nga po eh.
Ah, sige, ako muna, may ginagawa pa ako. Hindi ako may pagkain sa maya maya.
Hindi po.
Parang layo pinanggalingan mo, ah.
Oo, dyan po sa may ano, sa may Dasma pa ako galing.
Ah, layo naman. Ba't wala, wala ba pamilya? Ano bang kuwan mo?
Hindi ko na po alam kung nasaan sila eh. Yung nanay ko kasi, malayo na, hindi ko alam, iniwanan kami nun eh.
Oh, wala man lang tsinelas.
Wala nga po eh. Oh.
Ay, wala, ilang araw ko lang dito kaligo.
Opo.
Wala ka bang bang pasukan ba trabaho?
Hindi naman po ako nakapag-aral eh.
Ah,
Grade, hanggang grade two lang ako.
ah, wala mo yan.
Baka may buti ka dyan, kuya. Akin na lang.
Pre!
Pare!
Ah!
Pare, may ginagawa ko.
Ano ginagawa mo?
Nililinis.
Ha?
Tulong ko si Belinda ng kwan, paglinis na ano, nung... Ano yung busy, ikaw pa si Belinda.
Sino yan?
Ha? Eh, bulan dyan kasi galing sa Dasma daw. Eh, nangalakal daw siya eh.
Oh, nangalakal?
Oo. Eh, dala ko kumain, hindi ko kumakain daw.
Kawawa naman.
Dapat sinilas.
Oh. Kuya! Kumain ka na, kuya? Ha?
Hindi pa po.
Di ka ba kumain?
Hindi pa po nakain.
Pwede mo, pwede mo.
Oh, tama-tama may ano na tinapay.
Ano rin mo yan? Yan, bigyan mo na sa inyo, pre.
Oh.
Ay, salamat po.
Baka naman yun.
Oh. Kumain ka muna. Oh.
Bigyan bigyan mo tubig. Bigyan tubig naman. Hindi si Belinda, tubig ang tubig si Belinda.
Oh, bigyan natin. Oh, pag ano.
Ang ganun, bigyan ko, marumi ka mag- Oh, mga tao.
Wow naman to.
Salamat po, salamat. Oh. Gutom na gutom na talaga po ako.
Hindi, bigyan mo tubig muna, pre. Ano lang, pre, muna. Kasi ko ito, marumi muna.
Kagabi pa ako hindi nakakain eh.
Uh-huh.
Ha?
Kagabi pa po ako hindi nakakain eh.
Oh, matuwa tao.
Ano pangalan mo, Totoy?
Ulit.
Ulit? Ba't ulit?
Ito yung pinangalan sa akin ng tatay ko eh.
Oh, tubig ang tubig to, oh, man, pre. Dila, pre, dila, pre. Hindi ko dyan.
Oh, bigyan mo tubig pala. Wow naman eh. Saan ang pamilya mo?
Wala na akong pamilya eh.
Bakit?
Hindi ko alam kung nasaan na sila.
Pinabayaan naman talaga oh. Buhay nga naman talaga oh.
Dito muna ako.
Ah.
Mamaya na lang gabi.
Wow naman talaga. Ay, ito tubig oh.
Ah, ah, tubig mo. Oh, oh, oh.
Ay, salamat po.
Parang nandiyan ka lang, nandiyan. Oo, dyan.
Ang layo na rin siguro ito.
Ang dami dala-dala.
Bike niyo po.
Eh, siyempre, eh, kami, bilang tao din, eh, siyempre.
Siko, pre. Siko. Huh? Ah, amin na lang yan. Pakikiran namin.
Ano ako, si Raulo? Bigay ko to sa inyo. Pangit to eh.
Bilhin natin. Bilhin natin.
Oh, may pera ko rin.
Bilhin na namin yan. Ano?
Bibili niyo?
Oo.
Talaga?
Eh, isang daan. Isang daan ko. Ah, ano, bilhin mo isang daan yan.
Kuya, ito, tama-tama yan.
Ah. Ayoko niyan. Pangit ng kulay.
Ha?
Pangit ng kulay niyan.
Bakit?
Pangit ng kulay. Ayoko.
Ah. Mahal yan, mahal.
Mahal kasi. Sa puling ano ka ba?
Hindi, di lang. Nasa twenty-five mil yan.
Uy, uy. Huwag makalma yan. Akin to eh.
Bilhin mo, isang libo, isang libo. Isang libo.
Oh, ito. Oh. Baka pwede ito na lang.
Isang libo. Yan, yan. Eh, kulay maganda kulay yan.
Maganda kulay. Ano siya maganda?
Malaki to.
Ito, gusto ko kulay oh.
Ay mo to.
Ayoko niyan. Pangit yung kulay niyan eh.
Ito na lang.
Yan, ito gusto ko.
O sige, bigyan mo na kulay natin yun ah.
Ayos to. Ano? Ano okay?
Yan. Libre tayo dyan.
Kuya, alis na ako kuya.
O sige, sige.
Salamat sa tinapay sa tubig.
Oh, yung tinapay mo. Oh. Alam mo kung ganito natin ba, di ba galing sa auto ka, Canada? Oh, ayos. Alam ko lang, alam ko lang. Siko! Ano yan eh? Gamot ko! Wala sa ayos! Pinakain mo na pala yung tubig tapos yun. Ikaw kasi masyado ka namang kuha kasi, nagagawa ko dito. Oh, pera mo, bahala ka dyan.
Maghati tayo ng Siko.
Ano ba siya? Pera mo yun eh. Ikaw nagkuha gusto mo kumuha yun eh.
Sabi mo kasi, bayaran eh.